Viral ngayon ang video ng pambubugbog ng ilang high school students hmm. sa isang grade three pupil ng Maria Cristina Falls Elementary School sa Iligan City.
Ah, baka bata naman, grade three.
Ha?
Binugbog. Ang liit na ba?
Oho.
Naku po.
Mismong ang mga estudyante ng ang nag-video habang sinasapak at sinasapok nila ang biktima. Dahil daw po sa grabeng tinamong pinsala, nako po, eh critical ang kondisyon nung grade three pupil. At hindi pa nagigising sa I C U daw po ng Northern Mindanao Medical Center na nasa Cagayan de Oro City.
Comatose.
Nako talaga naman. Oh, you know.
Ang liit eh. Grabe naman yan, oh.
High school student yun na binubugbog, grade three pupil.
Bakit naman kaya?
Nako. Nananawagan po ng hustisya ang pamilya ng biktima at tulong pinansyal para sa pagpapagaling nito. Una na pong kinundina ni Iligan City Mayor Freddy Siao ang insidente at tiniyak na hindi nila ito palalagpasin. Nakipag-ugnayan na po sila sa mga otoridad at sa DepEd para imbestigahan at tukuyin ang mga sangkot na estudyante.
Mm.
Grabe naman. Ganito mga bata ngayon na masyado ng mga bayolente. No? <clears throat> Yung kanina, balita din, meron tayong balita, di ba? Yung binaril naman yung teacher.
Mm. Mm, mm.
Nung isang araw naman, yung uh, girlfriend niya dahil sa ano,
Ayun nga, yung kanina, yung binasa ko.
ay, bidaso ba? O.
Oo, ito yata yung sa uh, teacher. Ito.